What's up mga technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click your like, share nyo rin ang aking mga videos. So guys, tuturuan ko kayo mag-repair ng micro USB port. So bale, ito nga pala guys ay hindi siya nagana guys. Or minsan nagana. So kapag pinaglag nyo siya dyan at hindi nyo nagalaw-galaw, ang sira niya guys ay ayaw niya mag-charge. So etong phone na to ay, ito guys, Infinix or Infinix. Ang model number niya ay Infinix X680. Ayan. So, try natin guys. Pakita ko muna sa inyo. So, ito yung gamit natin. Anker power supply or power bank guys. Power supply tuloy. Power bank. Ang model number niya ay Anker 37, ano, 737. Ayan, para siyang aeroplano. 737 na aeroplano. So, ayan guys. At kabit natin dito. Tignan natin kung gagana siya. So, tignan natin. Ayan guys. So, wala man lang galaw guys. Oh, 0.1 watt. At kung nakita niyo, wala. Ayaw niya mag-charge. Pero kapag ka ginagalaw nga daw, tignan natin. Kapag ginagalaw yung port, eto guys, gagalaw-galawin natin. So, tignan natin. Ayun, oh. Pagka ginagalaw nga, oh. Ayun. Nasaan na? Ayun, ayun, ayun. Kailangan maayos yung pagkakaano natin guys, eh. Wait lang. Minsan okay siya. Ayan. Minsan hindi siya okay. Ayan guys. Ayan, ayan, oh. So, masisira yan kapag ganyan. Kung nakikita nyo, wala pa rin siyang inilalabas guys. At ano lang siya guys, nagpi-flick-flick here. Ayan o. So, ibig sabihin, yung contact sa loob, ang ano niya, nangyayari is, ayan, nagkikislap-kislapan ng ganun. Kaya nakikita niyo lang na umiilaw siyang ganyan. So, bale, papalitan natin yan. Alisin na natin tong power supply natin. So, mga kailangan natin gamit ay ito guys, opener or prying tool. So, screenshot nyo lang, tapos makikita na yan sa Shopee. Ito guys, screenshot nyo lang din, makikita nyo sa Shopee kung ano tong electric screwdriver natin. Pero syempre, sabihin ko sa inyo kung ano to. So, ayan guys, model number ES15, galing sa Miniware at designed by E-Design. Okay? At syempre guys, kailangan natin ng, ayan, Zotac ZT102. So, ayan guys. So, ang ginawa ko kasi dito guys sa Zotac ko ay naka-modified yan. Ito guys, meron siyang infrared sensor para mag-buzzer siya guys. Tapos meron din akong ilaw dito na nilagay. Kung titingnan nyo, pag in-on ko siya, Ayun, okay. So, kailangan nyo rin ng ganyan guys. Multimeter. Okay. At kailangan din natin ng pangbukas guys. Ayan. Para dito. Tanggalin muna natin to. Pagkatanggal nito, and then tanggalin natin yung likod. Okay? So, papakita ko sa inyo guys pagtanggal na siya, syempre. So, ayan guys, at tanggal na siya. Ginamitan ko siya ng prying tool. So, pagka ginamit yung prying tool, dito nyo lang ilalagay guys. So, dito sa gilid. Tapos, open nyo lang siya isa-isa. Kasi wala naman siyang screw. Ayan. Okay, wala rin siyang adhesive. So, dito na tayo. Pagka ganyan, na wala siyang screw doon, ibig sabihin ng screw niyan guys ay nandito. Ayan. Okay. So, may nagbukas na nito guys. So, kung nakita nyo, may tuldok na siya. Ito. Tapos dito sa kabila, tignan natin kung may ano rin. Ay, ito. Ayan guys. May tuldok na rin. So, may nagbukas na nito. Kapag ganyan guys, may nagbukas na niyan. Kasi kapag ka hindi pa, or hindi pa siya nabubuksan, or hindi pa siya nagagalaw, ganito yung itsura niya guys. Ayan. Walang tuldok. Makikita nyo kung ano yung nakasulat. Pero dito kasi guys, ano eh. Blanco eh. So, ayan. So, ang ginagawa ko dyan guys ay, inaano ko siya. Iniipon ko. Ayan. Ayan. Oh. Hindi siya sira guys. Nakita nyo? Wala siyang tuldok. So, Realme, Vivo, tsaka Xiaomi yata to guys. So, ayan. So, oh, parang ginawa na natin to last time guys. Last video natin sa Tecno. Pero ang nakalagay sa kanya ay Phoenix. Ano? Infinix. Ito. So, Tecno rin pala siya, no? Galing. So, bale, ang gagawin natin dito, dahil sira lang yung port, dito lang tayo guys sa port. Pero syempre kapag sira ng LCD, so kailangan natin tanggalin to sabay. Okay? Pero ito lang yung kailangan natin ayusin. Ito lang din ang tatanggalin lang natin guys dito sa may micro USB port. Okay? So, ayun guys, balik ako kapag ka natanggal ko na tong mga screw dito. So, pakita ko sa inyo. Ayun yung mga screw guys. Oh. Ito, ito. Ayan. So, gamitin ko syempre dyan yung electric screwdriver. Kapag ginamit ko kasi ang electric screwdriver, mas mabilis siya guys gamitin. Tingnan nyo. Oh, tanggal na agad. Dito sa kabila, ganun din. Ikot lang. Okay. So, babalik ako guys kapag ka natanggal ko na siya. So, ayan guys. At natanggal ko na yung ano niya, cover. Ayan. Ngayon, kailangan natin alisin to. Ayan. At kailangan din natin guys tanggalin tong ano niya, itong tag dito, antenna. So, pag inalis ko na yung antenna, saglit lang naman yan guys. Ayan o. So, ayan. And then, kailangan natin i-pull out tong board. So, pagka pinull out nyo yung board guys, dahan-dahan lang kasi baka may masira kayong component. Kasi maliliit lang yung component kung nakikita nyo. Oh, napakaliit lang yan. Oh. Ayan, para siyang bato. So, ayan guys, at babalik ako kapag ka naangat ko na siya para makita natin tong USB kung ano nangyari dito. Okay? So, ayan guys, at tatanggal ko na yung board niya. Pagka ganito, gagawin nyo lang ay silipin nyo tong, ito, alisin nyo lang tong rubber niya. So, ayan yung micro USB. So, kinalawang na pala yung micro USB niya. And then, kung nakikita nyo rito guys, ito, may nag-repair. Ayan guys, kung nakikita nyo, oh, tinanggal na tong nandito sa may vibration. Ayan. Or may stone pala sa may vibrator. Ayan. So, ayan guys, at alisin ko lang to. So, tignan nyo mabuti ah. Ang papalit natin dyan guys ay kailangan ganyan din yung ano niya guys, package or yung itsura. So, meron na ako niyan. Nandito guys, ito. Ito, kala ko na wala. <laughs> Ayan guys, so ganyan din yung ikakabit natin dyan guys. Kailangan parehas sila. Ayan, okay? So, kapag bibili kayo ng ganito, bibili kayo ng micro USB port, ay kailangan magkaparehas. Ayan guys, kailangan parehas na parehas. Kasi kapag hindi parehas yan, hindi sasakto yan guys pagka nilagay nyo siya rito sa may lalagyanan nyo na mismo. Ayan guys, so paano ba alisin to? Anong kailangan natin ng tools? So papakita ko sa inyo kung ano yung tools na kailangan natin, okay? So ayan guys, ang kailangan natin ay itong tag dito, KU na tip. So maliit lang siya guys, hindi siya yung K kasi may tip na K lang nakasulat. So ito guys ay KU. Bale, gagawin natin ay ganito guys. Lalagyan natin ng soldering lead to. So bagong soldering lead. Ayan, ito, ito, tsaka ito. Para malambot na agad yung lead niya kasi yung nakalagay dito guys ay lead free. So kailangan mayroon ng flux. So lalagyan din natin itong mga paa niya ng lead para lumambot din. And then sabay natin yan iaangat. Pero guys, di ko na mapapakita sa inyo yun kasi mahirap mag-video ng isang nagsasolda, yung isang kamay nagsasolda tapos yung isang kamay nasa camera. So hindi ko na mapapakita yun sa inyo. Bale guys, ang mapapakita sa inyo ay tanggal na siya. Okay? So makikita nyo ng mga itsura nito kung saan ko siya nilagyan ng mga lead para maiangat agad ng mabilis. Okay? So yan guys, babalik ako.
So, ayan guys, at kung nakita nyo, ito lang yung ginawa ko. Oh. So, tinadtran ko siya ng soldering lead. At ayan guys. Ayan, tanggal na siya. So, kung tatanungin niyo ako bakit nagkaroon agad siya ng butas, dapat wala pa siyang butas. Ang ginamit ko dyan guys ay desoldering pump. So, boss, bakit desoldering pump yung ginamit nyo? Eh, pwede naman na soldering wick. So, wala akong available na soldering wick, kaya ginamit ko rito ay desoldering pump. So, ito yung ano ng desoldering pump po, oh, para maintindihan nyo. Ayan. Yung pinagtanggalan. So, ayan guys, bale, ang gagawin ko dyan ay susoldahan ko muna tong mga naka-gold plated na to, itong lima na to. Ito guys. Ayan. So, susoldahan ko muna siya. And then, kapag ka nasoldahan ko na siya, didikit ko na siya rito guys, sa may mismong trace pad niya. Ayan, nakaganyan. Okay? And then, susoldahan ko siya ng isa-isa. Okay? Bale, anong gagamitin kong tip doon? Same tip pa rin guys. Ito pa rin KU. Okay? So, papakita ko sa inyo guys kapag ka nalagyan ko na siya ng soldering lead. Itong mga paa na to. Ito guys, so itong lima. So, tapos papakita ko rin sa inyo kung paano ko siya dinikit dito pag tapos na. Okay? Kasi baka may mag-comment na naman dyan eh. Boss, akala ko ba ipapakita mo sa amin na kung paano mo siya isosolda. So, pag tapos na guys, kasi nga mahirap nga magsolda ng isang kamay lang ang gagamitin. Okay? So, ayan guys, babalik ako ulit. As I said mga sir, ayan. So, kung nakikita nyo, ayan. So, nakasolda po yan. Kahit na sa kabila guys, nakasolda rin yan. Ayan o. So, hindi na siya gold plated. So, nakatint na siya ng soldering lead. And then, eto guys, kung nakita nyo, kailangan may konti siyang lead. Ayun o. Okay? And then, kapag ka nalagay na natin siya rito, and then, iisa-isahin ko siyang isolda. Okay? Para sigurado tayo na nakasolda siya guys. So, hindi ko muna siya susoldahan dito sa mga ano niya guys, support pin. Ayan. So, wag muna dyan. Dito muna tayo sa may lima na to para sure na nakadikit. Okay, so babalik ako guys kapag ka dikit na yung mga yan guys. So, kung nakita nyo, hindi pa siya talaga dikit. Ayan o. Ganyan ang itsura pagka hindi pa dikit. Makikita nyo guys kapag ka dikit na siya. So, ayan guys, kung nakita nyo, nakasolda na siya ng maayos guys at malinis. So, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan o. So, kapag solda na siya, ganyan ang itsura niya guys. So, ayun. Lapat na lapat na siya oh. Oh. Ayan po, ganyan ang itsura, okay? So, ayan. Naka Kung ano-ano pa sabihin nyo guys eh. So basta ganyan po ang pag nagsolda kayo, kailangan lapat po siya. Okay? And then, susunod po dyan guys ay kailangan isolda na natin itong mga paa niya, itong mga support niya, itong apat na to. So susoldahan ko lang siya guys, dito lang. Dito na ako magsasolda. Okay? So balik ako guys kapag ka nasoldahan ko na siya. So ayan guys, kung nakita nyo, nasoldahan ko na po siya. At kung tatanungin nyo ako kung gumamit ako ng flux, hindi po ako gumagamit guys ng flux or yung soldering flux. So kung nakita nyo guys, wala talaga akong ginagamit na soldering flux po dyan. Ayan siya. So kahit na hot air, wala po, hindi po ako gumamit. Bale, talagang ito lang yung gamit ko. So ayan, kung isipin nyo or kung nakikita nyo na parang may flux yan, ay galing po dito yan guys, sa mismong LED niya. Okay, sa loob ng LED. So ayan yung mga natirang flux. So naglabasan lang po siya. Ayan. At kung tatanungin nyo rin ako kung anong gamit kong soldering LED, ito po guys ay Ichikawa. Okay? So Ichikawa 0.8 mm. Okay? Kasi may 0.6 mm sila. So konti lang yung ilalabas nun na flux. Di tulad nito guys ay mas madami yung flux niyan. So ayan siya guys. Okay? And then kabit ko na siya doon sa may ano natin, sa may phone. Ayan. And then kapag nakabit ko na siya guys sa may phone, papakita ko sa inyo guys kung gumagana siya. Okay? So, ayan. So, ayan guys. At kung nakita nyo, okay na po siya. At kinabit ko lang siya guys. Binalik ko lang ulit siya sa dati. Kasi baka tanungin nyo ako, bakit hindi ko pa pinakita yung pagbalik. So, kung paano naman natin siya baklasin, ganun din naman natin siya ibabalik guys. Okay? So, ayan guys, dito ulit tayo sa may Anker na power bank. Ayan, power supply na naman sasabihin ko eh. So, ayan guys, kung nakita nyo at wala pa siyang load ah, ayan o. So, ayan na, 0.1 watt. So, ayan guys, try na natin to i-charge. Tingnan natin guys. Tama ba? Baka mali tayo mga ano eh. Ayan. So, charge na natin siya guys. Ayun. So, tingnan natin guys. Ayun. Okay na. So, nag-charge na siya guys. Ayan. At meron siyang, ayan guys, kung nakita nyo, meron siyang 4 point, uy, tumataas na yung wattage niya. Okay, good. So, okay na yan guys. Tumataas na yung wattage niya. Nagbaliktad na siya guys. Kanina 4.8, ngayon 8.4. Ayan guys, nawala ulit. At kung nakita nyo guys, bumabalik siya. Ibig sabihin, nakikipag-communicate na siya dito sa may battery natin. I mean, nasa may Nakikipag-communicate siya dito sa may power bank or yung battery natin para dito sa may ano niya guys, sa may protocol. Ayan. Kasi ayan yung ano niya guys, so 8.4 watts. So ayan, may data line kasi yan guys, eh, data positive tsaka data negative. Nakikipag-communicate silang dalawa. Okay? So sasabihin to, okay, bigyan mo muna ako ng 5 watts, and then kapag ka nag-boot up na ako, bigyan mo ako ng mas mataas na wattage, mga 10 watts, 15 watts. So ganyan po makipag-communicate yan. So dahil wala siyang ano rito guys, sira yung mga pin dito sa loob, ayan, kung nakita nyo, ayun o. So kaya ayaw makipag-communicate at ayaw niya magbigay ng wattage. Ayan guys. So kung nakita nyo, ito lang yung sira at ayos na siya. Ayan. So ayan guys, at ano ba, antayin pa natin yan. So may 1% na siya. Ayan guys. So hindi natin antayin guys kasi kung nakita nyo naman, okay na siya eh. So ayan guys, kung nagustuhan nyo ang video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click the notification bell button, click all guys. Bye. Peace.